Good morning, good evening. Welcome back to my channel mga people. Ito na po si Agimatera Ritualista ka Merlyn. So mga people, ito po yung pinapakita ko sa inyo ay isa sa ating mga ginagawa dito. Ngayon, mag-Holy Week na, ako ay nagre-ready na ng mga sangkap. Nagre-ready na ako lahat mga people. So, ito ang ating ipa bago ang lahat mga people, para maunawaan at maintindihan, panoorin mula umpisa hanggang matapos sa aking video at huwag niyo po skip ang aking ads mga people para marami kayong maintindihan at malalaman ninyo isa-isa kung para saan ang mga ito. No, di ba? So, ngayon, uh, shout out sa lahat. Maraming maraming salamat sa lahat na ano natin. Tayo po ay one point three million na na viewers. So, sa short video, doon ako nag-viral. Meron tayong short video dito na nag-viral tayo mga people. So, maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat. Uh, sa inyong pagtangkilik sa programa ko. Kaso lang yung short video ko, hindi siya about sa uh, agimat, no? So, anyway, okay lang yun kasi all over the country na tayo napanood nila, no? So, eto mga people, eto po yung Raja Kayo na uh, lagpasan. Nailaw po ito people. Ang Raja Kayong lagpasan o nailaw pag inilawan ng cellphone, ito po ay nagbibigay ng lagpasan sa disgrasya, no? Ito, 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 mga to. Ito na siya people, no? Meron din tayo ditong tres pico. Ito po ay pagka inilawan ay uh, taglit ha, iilawan natin mga people. Ilawan natin ang mga ito para mas maintindihan natin mga people. Pero mamaya-maya konti, no? Kasi wala tayong karelyebo rito. Raja Kayong dilawan na ilaw pagka inilawan mo, lagpasan. Lagpas sa disgrasya, pwede rin to sa manok, sa sabong o anumang klaseng ano. No, okay pa rin to siya sa negosyo people. Ito naman ang sinag araw. Ang sinag araw ay maraming karga, no? Maraming karga dito ang sinag araw. Panoorin natin ha. Ito natin. Ang sinag araw na kahoy, yan ang sinag araw. Na suminag din ng araw. Ang sinag na araw, ang sinag araw, kahoy na sinag araw, yan. Ito yun mga people. So, nasinagan din siya ng araw. Ito ay para sa negosyante, money maker, pampaswerte. Ang kahoy na ito ay mula sa kabundukan, no? Sinag niya talaga sa araw yan mga people. Oh. Mula sa kabundukan na may rayos kung sisipatin. Ang kahoy na ito ay mainam sa negosyo, kabuhayan at pagpaalwan ng buhay. Maaaring itong gamitin ng mga tao na may negosyo, gusto magbukas ng negosyo at gusto magpalakas ng karisma sa pagtitinda ng mga produkto.
May mga sinauna ang nakasubok nito sa bisa ukol sa paghatak ng swerte sa pera sa kanila na ito'y napatunayan na mga people, no? Marami na. Totoo din naman to mga people yan. Yan o, oh, sinag-araw. Kaya siya tinatawag na sinag-araw. Gawa nung kanyang ano dito ay yan. Ayan, yan, yan, people, yan. Sinag-araw yan. Yan, sinabi ko na sa inyo kung para saan yan mga people, ha. So, mayroon din tayong tres pico na Raja Kayong pulahan. Ito ay hindi pa nalangisan. Meron din tayong mga tres pico, no? Ito naman mga people, pwede ninyong bawat sinabi ko rito, pagtandaan ninyo ay screenshot mo kung gusto mo, okay? Ito naman people ang pasumbalik. Pasumbalik ng bira. Ibig sabihin, pasumbalik ng karga. Pasumbalik ng mga gawa ng tao. Ito yun na, sinag-araw to people ha. Ayan, sinag-araw. Oh. Yan mga people. So, isa-isahin lang natin yan para hindi tayo malito. Mula dito sa sinag-araw at Raja Kayo na dilawan at pasumbalik. Para hindi tayo malito at hindi kayo mahirapan. So, people, kung nais niyo, i-P M nyo agad ako sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Yan ang Facebook account natin, people. Okay? So, P M P M lang. P M is the key.